Hindi, pinapalo yung mga bata. Bakit? Because, makulit sila. Gagawin para hindi mapalo. Ano? Do something good. Gagawin natin para maging mabuti. Ano? Tidy up your toy and grow a plant. Grow a plant? <laughs> Tentu ni muka? Huh? Yes? Ano pa? And then... Nama bata, para hiri-hiri ikaw magpalo Listen to your nanay Listen to your nanay, okay Ano pa? And don't complain Kuya, bumili ka ng ulam dun sa baba Oh, no! Not again! <laughs>